Hello SSS members and pensioners, it's me Angel again. Welcome back sa aking YouTube channel. Ang ating video for today, sasagutin po natin ang comment ng isa sa aking viewer na itatago ko lang ang pangalan niya. So sabi niya, halimbawa, if the member died and he or she is single, who will claim the benefits? Thanks. Okay, kapag ang isang SSS member ay namatay, dalawa yung benefits na makukuha ng naiwan niyang beneficiary kay SSS. Yun ay ang funeral or burial na kung saan binibigay naman ito ni SSS doon sa kung sino ang nakapangalan sa mga funeral receipts, no, doon sa resibo. Pangalawa naman ay ang death claim. Ang death claim ay pwede po itong maging monthly pension or lump sum, one-time cash payment. Dito po sa death claim, titingnan po natin ang order of beneficiary kay SSS kung sino ang pwedeng makapag-claim. So mag-base tayo ngayon sa nag-comment, no, ang sabi niya ay single yung member na namatay. So kapag single ang member na namatay, so makikita niyo dyan guys, ang order of beneficiary kay SSS, primary beneficiary, spouse and below 21 years old na anak. Sumunod ang secondary beneficiary, parents ng member. Pangatlo ay ang designated beneficiary, kung sino yung nilalagay niya or the legal heirs. Ngayon, dahil single ang member na namatay, i-X na natin ang primary. Ibig sabihin, wala siyang primary beneficiary, asawa at below 21 years old na anak. Ang sumunod sa primary beneficiary ay secondary, kung saan ito naman yung parents ng namatay na member. So sila po ang makakapag-claim ng death claim kay SSS. Ngayon, pagsasabihin yung wala siyang parents, so dito papasok ang designated beneficiary. Kapatid niya, yes, pwede niya pong ilagay as designated beneficiary. Ang tanong ngayon, ano ang makukuhang death claim kapag ang SSS member ay single na namatay? Okay? So dahil single siya, so wala siyang primary. Kasi kung meron siyang primary, yung spouse at below 21 years old na anak, magma-monthly pension to kapag yung member na namatay ay meron siyang 36 months contributions prior to the semester of his death. Okay, pero kapag hindi siya umabot ng 36 months contributions, lump sum lang ang makukuha ng primary niya. Okay, going back sa nagko-comment natin na single, so walang primary. Pagpalagay natin buhay yung parent, so ito ang magki-claim, ang secondary beneficiary. So itong si secondary beneficiary, ang ma-avail lang nito ay lump sum, one-time cash payment. So kung magkano yung contributions ni SSS member na namatay guys, yun yung malalump sum ng naiwang beneficiary kung saan ito yung secondary beneficiary, ang magulang ng member. Pag sabihin nyo, eh wala nga pong magulang ma'am. O dito kayo sa designated beneficiary, pareho lang yan, lump sum pa rin ang ma-avail nito.
Nagigets niyo po ba? In short ba guys, kapag ang SSS member na namatay ay single, yung naiiwan niyang beneficiary ay lump sum, one-time cash payment ang makukuha. Walang magma-monthly pension dahil ang monthly pension pasok lang yun doon sa primary beneficiary sana. Kaso wala ang primary kasi single naman siya. At kung sino ang makakakuha ng lump sum na yon, susundin yung order of beneficiary. So paulit-ulit ko naman ditong dinidiscuss lagi guys ang order of beneficiary. Hindi talaga ako nagsasawa dyan. I'm sure meron na dito sa inyo nakabisado na kung ano yung order of beneficiaries natin pagdating sa SSS. Alright po, SSS members, that's all for my video for today. Thank you so much for watching, everyone. God bless you all.